Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang problema ng kasamaan ay isa sa pinakamalaking pilosopikal at teolohikong hamon na kinakaharap ng mga tao. Ito ay kadalasang sinasabing ganito, kung ang Diyos ay mabuti, saan nagmumula ang kasamaan? Ang tanong na ito ay nagbangon ng iba pang mga katanungan, tulad ng, kung si Satanas ay nilikhang mabuti, paano siya naging masama? Bakit pinahihintulutan ng Diyos ang pagdurusa? Sino ang lumikha ng kasalanan? Kung ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat at nilikha ang lahat ng bagay, bakit nananatili pa rin ang kasamaan? Ang pagsagot sa mga tanong na ito ay hindi lamang mahalaga para sa mga bagay na intelektual, kundi para din sa pagpapatibay ng ating pananampalataya. Ang mga pag-aalinlangan na ito ay maaaring maging hadlang sa ating paniniwala sa Diyos at makakaapekto sa ating kaugnayan sa Kanya. Kung mabuti ang Diyos, bakit ang mundo ay puno ng sakit at kawalang katarungan? Ang posibleng sagot ay, wala ito. Ngunit, syempre, ang issue ay hindi ganoon kasimple. Sa video na ito, tuklasin natin kung paano tumugon ang tradisyong Judeo-Christian sa problemang ito. Ang ideya ng isang mabuting Diyos na kasama ang pagkakaroon ng kasamaan sa mundo ay pinag-aralan sa loob ng maraming siglo, at ang isa sa mga pinakadakilang palaisip na nagtalaga ng kanyang sarili sa paksang ito ay si Thomas Aquinas, isang pilosopo at teologo ng ika-negatibo labing isa siglo. Isinulat niya ang Summa Theologia, isang pangunahing gawain na lubhang nakaimpluwensya sa kaisipang Kristiyano. Ang pangunahing layunin nito ay lutasin ang mga hadlang sa pag-iral ng Diyos, kasama na ang problema ng kasamaan. Nagtalo si Thomas Aquinas na ang kasamaan ay hindi isang independyenteng entidad o puwersa, ngunit isang kawalan ng mabuti. Bagamat madalas nating iniuugnay ang kasamaan sa mga figurang tulad ni Satanas, nilikha rin siya ng Diyos bilang isang mabuti at perpektong nilalang. Ang kasamaan, kung gayon, ay hindi isang tao o isang nilikhang puwersa, ngunit isang maling pagpili na nagmumula sa malayang pagpapasya. Si Satanas, halimbawa, ay nahulog dahil sa kanyang inggit, pagmamataas at pagnanais na maging mas dakila kaysa sa Diyos. Ang mga talata sa Biblia sa Ezekiel at Isaias ay naglalarawan sa kanyang pagkahulog, na naglalarawan kung paano siya, na nilikhang perpekto, ay naging tiwali ng pagmamataas at ambisyon. Iminumungkahi din ng Biblia na ang kasamaan ay bunga ng malayang pagpili ng mga nilalang, hindi isang kabiguan sa lumikha. Binigyan tayo ng Diyos ng kapangyarihang malayang pumili, sa halip na pilitin tayong sundin ang kanyang kalooban. Sa makatuwid, ang kasamaan ay wala sa Diyos, kundi sa mga maling desisyon ng mga nilalang. Kung aalisin natin ang kasalanan, pagkamakasarili, at kasakiman, mararanasan natin ang isang bagay na malapit sa orihinal na paraiso.
Higit pa rito, ang pisikal na pagdurusa na kinakaharap natin ay maaari ding resulta ng espiritual na mga sakit. Tayo bilang mga tao ay kombinasyon ng katawan at kaluluwa na naiimpluwensyahan ang isa't isa. Ang Diyos ang pinagmumulan ng pag-ibig at buhay, at kapag lumayo tayo sa Kanya, dinaranas natin ang hindi maiiwasang kahihinatnan ng paghiwalay na iyon. Itinuro sa atin ni Hesus na tanggapin ang pagdurusa bilang isang landas sa espiritual na paglago. Tinawag niya tayo upang pasanin ang ating mga krus araw-araw at sundin ang kanyang mga yapak. Ang sakit, malayo sa pagiging negatibo lamang, ay maaaring humubog sa atin at maghanda sa atin para sa isang mas mature at matatag na pananampalataya. Sinabi ni Apostol Santiago sa kanyang liham na ang mga pagsubok ay nagbubunga ng pagtitiyaga, tumutulong sa atin na maging may gulang sa espiritual. Gayunpaman, kailangan din nating kilalanin na hindi natin lubos na mauunawaan ang mga daan ng Diyos. Ang iyong karunungan ay walang hanggan at, bilang mga nilalang na may hangganan, mayroon kaming mga limitasyon. Ngunit binigyan niya tayo ng praktikal na solusyon sa problema ng kasamaan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesucristo. Ang pinakadakilang tanda ng pag-ibig ng Diyos ay ang pagpapadala ng kanyang anak upang madaig ang kamatayan at kasamaan. Ang krus ay tugon ng Diyos sa kasamaan, at ang ating bahagi ay maniwala, magsisi, at sundin ang kanyang mga plano. At ano ang tungkol sa impyerno? Ang impyerno ay ang kahihinatnan ng maling paggamit ng malayang kalooban, ang pagpili na magsabi ng hindi sa Diyos. Ito ay hindi isang lugar kung saan pinipilit ng Diyos ang mga kaluluwa, ngunit isang estado ng kawalan sa kanyang presensya, na nagreresulta sa walang hanggang pagdurusa. Umaasa akong nakatulong ang video na ito sa iyo na pag-isipan ng mas malalim ang isyong ito.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.